Paano i-link or i-connect ang PayPal account sa ating mga GCash account? So yan po lods ang ituturo natin sa tutorial na ito. Kung kayo po mayroong uh, GCash account and then may PayPal account po kayo and then gusto nyo pong i-connect or i-link yung uh, PayPal account sa inyong mga GCash. So ganito lang po lods ang inyong gagawin. Open nyo lang ang inyong mga GCash application. Yan, dapat po nakalagin ang inyong mga GCash account. Open natin. Pag once po na nailagin mo na ang iyong GCash account, pagdating po dito, pumunta tayo dito sa ating mga profile. Ayan, click po natin yan. And then dito sa ating profile, may makikita po tayo ditong My Link Account. Ayan. I-click po natin. And then lalabas po ito. Yan pong mga makikita nyo dyan, pwede nyo pong i-link yan sa inyong mga GCash account. So siyempre dahil PayPal account po yung ating i-connect, uh, click natin itong PayPal na yan. Tapos lalabas ito. So siyempre dapat po meron po tayong PayPal account and then alam po natin yung email ng ating PayPal account. So ilalagay lang po natin dyan, enter PayPal email address dyan po. So kung wala pa po kayong PayPal account, pwede naman po kayong mag-create direct dito. So i-click nyo lang yung create one now. Okay? So siyempre kung meron na po kayo, i-enter nyo po dyan. And then pag once po na na-enter nyo na yung email, i-click nyo po itong link button. And then lalabas po ito. So dyan po, basahin nyo na lang po yan mga lodis. So ito po, kailangan nyo pong i-click tong authorize button para po bigyan ng authorization ang uh, G-Exchange Incorporation, permission po sa inyong account na GCash at PayPal. So i-click nyo lang po yung uh, authorize na yan. Tapos lalabas po ito. So dito po, ilalagay po natin either yung email or ang number ng ating PayPal. So kung alin po yung mas preferred nyo dyan, kasi po magsisend po yan ng code sa email man or sa number. Ah, kahit alin po dyan, wala pong problema yan. So halimbawa po ang gagamitin ko ay email. Ilagay lang po natin dyan and then i-click po natin itong next button. And then lalabas po ito. So dito po ilalagay po natin yung password ng ating mga PayPal account. So pag once po na nailagay na natin yung password, i-click na po natin itong login button. Kung ayaw nyo naman pong gamitin ang process na ito, pwede nyo pong gamitin itong login with one-time code. So magsisend po yan ng O T P either sa uh, email na nilagay nyo or sa number pong nilagay nyo. Okay? So pwede nyo pong gamitin yung code na yon para po ma, uh, malagin yung inyong mga PayPal. So kahit alin po dyan, parehas naman po yan mga lods. So ang gagamitin ko po dito ay ang password na lang. And then, i-click natin itong mga button na yan. And then, mapupunta tayo dito sa Quick Security Check. So dito po may tatlo pong option kayong pwedeng pagpilian dyan. Kailangan po natin mamili kahit isa po dyan. Ito po ay para protektahan yung ating account. Kung ano man po ang mapipili natin dyan, magsisend po yan ng code sa mapipili nating button na yan. Pare-parehas lang naman po yan. Kung dito po sa use uh, PayPal apps, kailangan nyo pong i-open yung inyong mga PayPal application.
Pwede naman po dito sa Get a Text sa number po ng inyong mga PayPal. Kung dito naman po sa WhatsApp text, kung ang inyong number po nakakonect sa WhatsApp, uh, pwede nyo po ang ma-receive yan doon. So ang gagamitin ko po dito ay Get a Text. Yan. Pag once po na napili nyo na kung anong process dyan ang gusto nyo, i-click nyo na po itong next. And then, magsisend po yan ng code doon po sa number ng inyong mga PayPal. Make sure lang po na may signal po ang inyong mga number na yon. six digit po yan. Puntahan nyo po sa inyong mga number. Okay? So, pag once na na-receive nyo na yung six digit code na isisend sa inyo, uh, ilagay nyo na po dyan, enter nyo po, and then i-click nyo po itong submit button. Ngayon, ayan po, you're all set. Oh, mag-antay lang po tayo ng ilang segundo. Ayan, magre-refresh po yan. And then, lalabas na po ito mga lods. So, dito po, uh, okay na po yan mga lods. Lalabas na po ito, PayPal account linking complete. So, ibig sabihin po niyan mga lodis ay kumpleto na po, okay na po. Na-link na po yung PayPal account sa inyong mga GCash account. So, ang iba naman po, uh, magsisend po yan ng activation link sa inyong mga email. So, i-click nyo lang po yung Activate Now button and then uh, maglalagin po yan. Automatic po pag na-click nyo yung Activate Now, automatic po ma-activate na po yan and then malilink na po ang inyong mga PayPal sa inyong mga GCash. So, ganun lang po mga lodis ang gawin nyo.